Naglilimas na ng tubig baha. Ganito nga namin naabutan si Kuya Jeffrey sa kanyang munting bahay ngayong hapon matapos na unti-unti nang humupa ang tubig sa Navotas City. Pero sa kabila nga nito, bakas pa rin sa mga kalsada nito ang mga basura na siyang tinangay naman na nasabing tubig. Kagabi raw kasi nasira ang parte ng dike sa kanilang lugar, rason para rumagasa naman sa kani-kanilang bahay ang naturang tubig.
Biglaan po ma'am, di kami pangyayari. Biglaan po talaga, parang ano eh, parang kulubyo eh. Bilang dadating ng ano, ng sa kuwan eh, bilang darating siya, di natin yung alam kung ano talagang kalikasan eh. Alas 11 po, gano'n, ng itong gabi po. Kasi biglaan po dumating ng bagyo, ng dagat po, eh, ng tubig, biglaan po dumating. Tapos medyo malaki na po talaga, hindi na kami nakapalikas, nahirapan na po kami na bago. Buti naman po si Lola, nakalabas na po kami bago dumating po talagang baha.
Kwento pa niya, abot dibdib din ang tubig na pumasok sa kanilang bahay na siyang rason naman para masira ang ilan nilang appliances.
Hanggang dito po yun eh. Hanggang dibdib po sa loob po.
Hanggang ano, dibdib.
Ayun po. No.
Sa loob ng bahay yun.
Apo, lahat po, ang ano, abot ng washing, ref po, warak po talaga, nasira. Tapos ang ano, kwarto po, naabot ka TV.
Ayon naman kay Tatay Herman Santiago, bilang matagal ng residente ng lugar, parang ito na raw ang pinakamataas na bahang kanyang naranasan.
Nakakatakot, ang laki ng tubig. Ngayon lang nangyari ito sa kasaysayan ng Navotas.
Mm. Bakit normally dati, sir, mga hanggang saan lang yung taas?
Ngayon. Wala, ganyan lang. Talagang sobra, sobra talaga ang tubig kagabi.
Sa baba lang.
Sobra, sobra.
Bakit, sir? Bakit mataas?
Eh, pinapalo ng hangin, ng alon, pag umuuwi tubig, salubungin, kaya pumipirmi yung tubig.
So, dahil sa high tide din po.
High tide, oo, tsaka high tide pa.
Kasunod nito, may panawagan daw si Santiago sa gobyerno.
Yung dike paayos na eh. Wala, hindi na siyang gawa eh. Palpak ang mga gawa ng ano eh.
So, kapag naayos na yung dike, sa tingin niyo, sir, kahit papano, mas maiwasan na.
Tsaka yung, ano, yung mga bombastic, dapat gumagana, hindi gumana eh. Bagong gawa pa naman yan. No? Ewan ko kung gumana kagabi. Kaya hindi rin kakayanin kahit gumana yung bombastic, hindi kakayanin talaga. Sobrang laki ng tubig. Tsaka dapat dike, dike.
So dike po talaga ang kailangan.
Dapat taasin yung dike, tsaka yung tumataas bumababa, yung ano, sasara.
Sa ngayon, matapos ang pagkasira ng dike kagabi ay tuloy-tuloy naman din ang naging pag-aayos dito ngayong araw. Ayon sa mga nagtatrabaho rito, inuna muna nila ang paglalagay ng mga sandbag para malagyan nga ng pansamantalang proteksyon ang kanilang lugar habang tuluyan nga nila tinatapos ang porma at maging pagbuhos ng semento. Tiniyak naman nila na mas pinapakapal na nila ang bakal na gamit dito kumpara nga raw dun sa nasirang seawall upang matiyak na hindi na muli mapeperwisyo ang publiko.
Sa ngayon, patuloy naman ding umaasa ang mga residente na naturang lugar na magkakaroon nga ng long-term solution para dito sa kanilang problema sa pagbaha at hindi nga lang daw sana maging band-aid solution. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music News Authority.